Good morning mga kabeshi! Yan, nandito po si Mami. <laughs> Pwede kang gumalaw, Andres. <laughs> Hindi ka manikin. <laughs> Nandito po si Mami. Wow!
Good morning mga kabeshi!
Excited!
Kahapon ay off day tayo, Daddy, at birthday celebration.
Yes, off day po kahapon dahil Sunday. At celebration ng Kabeshie's ano?
Ano yun?
Celebration ng birthday ni Mami Janet. Wow! Yan po.
Kapag sa labas.
Yes. Ah, dito ka. Ka Andres. Oh, Mami Janet, busy-busy po yan agad.
Ha?
Kanina kay may bumili ka agad po, umaga. Ay sabi niya, oy, thank you at dito pala ay open na uli.
Ha?
<laughs> Sabi nung kanina, nung customer mo, thank you daw at open ka na daw uli.
Dito lang daw siya lagi nabili.
Oo. Oh. <laughs> May ano ka na pala, meron ka ng loyal customer, Mami.
Nagpapalo. Actually, meron na, Daddy, dito.
Oo, may mga loyal customer na po dito si Mami Janet.
Nakabuild na tayo dito ng mga customer.
Yes. Ayan po si Andres sa aking tinatanaw-tanaw. Yan. Mag-a-arrange si Mami, magwawalis, magmamap kapag ka nagpuputik.
Daan ba?
Si Bobby po ay tulog na kay Mama sa taas. Yan, thank you Lord. At ang panahon ngayon, Mami, may nakikita akong kulay blue.
Yo.
Mami.
Tayo makapagdagat mamaya.
<laughs> Makapagdagat tayo. Ayan po, tapos nang magwalis si Mami ng mga sulok-sulok. At ngayon naman ay, oh, pati salamin.
Tama, aking
<laughs> Pati salamin, guys. Yan. Oh, nandiyan yung assistant mo nung kailangan mo.
Kaya nga.
<laughs> Next time, dalawa na assistant mo.
Ay, oo.
Ngayon ay patulog-tulog pa yung isa.
Papalaki pa.
Yes, nagpapalaki pa. Wow, thank you Lord. At medyo umaraw na po. Ayan. Makapag-camping. At si Mami Janet pala hindi pa tapos. <laughs> Nagmamap naman ngayon.
Nagmamap naman si Mami Janet. Wow. O, dyan lang ha, careful.
Ano ko may OJT?
Ha?
May OJT ako.
Oo, si Andres.
Oh, muna papasok dito, Andres.
Madalas na dyan. Uh-oh. Dito lang, dito lang, Andres. Oh, ayan na.
Andres, no. Dirty na, oh. Dirty.
Nagpuputik.
Dirty. Hi.
<laughs> Nandyan, Mami, si Nerly.
Ay, oo.
Dumating.
At siya'y nagluluto ng pananghalian.
Wow.
At nilalagyan ko ng ano, signage.
Ah, sale, no?
Yeah, 20 pesos na. Ay, 20 pesos. 200.
200, Mami. <laughs> 200 na lang po yung shoes, naka-sale. Oh. Para ma-out namin to at makapunta uli ng Divisoria, one of these ano.
One of this time.
Yes.
Medyo lumalaki na ang mga bata, pwede na tayo
Pwede nang isama sa Divisoria. Pero para tayo nasa Baguio, yung kalong-kalong ko pa rin, no? Ganun. <laughs>
para tayo mga backpackers pa rin.
Yes. Andres, Andres, Andres! Careful ka dun.
<laughs> Ayan mga kabeshi, tapos na po tayong maglinis, mag-mop, saka magwalis at mag-arrange ng ibang paninda. Ngayon naman ako ay mag-unboxing. Ito ay nabili ko ulit online habang hindi pa tayo nakakasakada sa Divisoria. Mabilis lang siyang dumating. Ay mabenta dito, Daddy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pieces lang muna. 20 pieces pala ito. So, yun lang. At akin nang lalagyan ng presyo. Itong pag-adjust ko, Daddy, ay nabili lang natin online.
Ano pang adjust?
Itong price.
Pantag price.
Ah, pang tag price ko. Pang tag price ko ay nabili lang natin online.
Matibay din, no?
Saka alam ko ikaw rin bumili nung kay nanay, no?
Yes, hanggang ngayon okay pa siya.
Diba?
Ayan, a-adjust mo lang kung ano yung presyo. Lahat po ay nandyan. Ayan. Tingin niya.
Ito lang ah. Kailangan ko ulit adjust ito.
Oh, nag-stock na at matagal nang hindi nagagamit.
Yep. Ah, puti at pula.
Puti at pula daw, mami, ang mabenta ng papel.
Oo.
Yun namang ano ay transparent. Ay yung mas makaunti ng kaunti. Si Mami Janet po ay nagtatag price pa rin.
Kano isa nito? 50. Ay, isang piraso magkano?
Dumating lang si Mader.
52. Mahal yan, mami.
Mahal yan, nanay, at makapal.
Makapal.
Ay, di na bale. Mamaya ako'y pagbalat mo rito.
Ah, ito ah.
Oh.
Ano naman ito?
Yeah. Ay, binigay sa amin ni Bruno.
Ah. Ayan po. 20 ang isang peraso, no?
Oo.
Hindi ba 120? Parang 120 ito. Hindi naman.
20 lang.
20 lang. <laughs> 20 po. Ayan. Oh, pag minsan nagja-jam, no? Yan, ihilahin mo lang yan, mami. Hilahin mo. Yan. Tanggalin mo na yan. Yan. Sige, close mo. <laughs> Ayan na po lahat.
Oo. I-display ko na doon. Malapit ng blue.
Ha? Ayop.
Okay na.
Oh.
Alala, babalutin ko.
<laughs> Kay Mader.
Pambalot ni mami. Ayan mga kabeshi, kami po ay magde-dessert. Salamat Tita Donge sa pagluluto po para sa ating tanghalian. At kami tapos ng kumain. Patapos na.
Eh, kami pala.
Dessert time na.
Kumain ka na ba rin ito? Oh.
Salamat Sis Leia sa Goldilocks cake.
Pinagana po. Ha? Nagana po.
Chocolate cake pala ito, no?
Bobby.
Sarap. Ah, si Ai. Kumain ka ba, Ai?
I eat, I eat.
Oo.
<laughs> Mga English lang.
Kumain ka?
Ayiit? Ayiit?
<laughs>
Ayino?
I eat, I know, I up.
<laughs>
Wow. Yes, oh wait, wait for mommy.
Tama na, mami. Tama na.
Tama na muna.
Konti lang. Oh, wag yun. Wag yun. Candy yun.
Tama na muna. Okay.
Banto tao.
Ayan, nakuha na din po si Eric ng chocolate cake. At ako'y nakakuha na din.
Thank you.
<laughs> Pagka-slice naman, Daddy. Aba, si Ayi nakapila sa akin.
Ayi and Mami.
Ayan, Mami, iyan. Okay, wait. Papatikimin lang kita, ha? Okay, wait. Chocolate cake. O, kuha mga bata.
Magandang birthday, birthday to
Kukuha na rin si Barunto. O, si Barunto ay babaunin. Babaunin mo, Barunto.
Dalawahin mo na. Dalawahin mo na. Dagdagan mo.
Oh, dalawahin mo na daw.
Dalayin mo na.
Dalawahan mo lang yung katabi, kailangan mainggitin mo. <laughs>
<laughs> Kuha na rin si Barunto.
Ikaw ay huwag ngingiti. Baka mapano dyan sa iyong damit.
<laughs> Ay.
Abay, hayaan mo. Marami naman.
Baka nila
Thank you. Ba yung katabi ko?
Ito na kay Ting na ubod dito.
Kain na po ng cake. Dito, Becca, nakain pa ng sarap, no?
Sarap luto ni Dungoy.
Sarap nga nung ano.
Ganito ang luto.
<laughs>
Sarap. Kumbaga deserve ni Dungi ng part 2.
Oo.
Dito lagi magluluto.
Mami, sa
Mga kabeshi, at ako ay mag-unbox na itong birthday gift ni Sis Leia. Wow! Ito pala ay damit. Thank you so <laughs> Kay Bobby kakagising. Unboxing time, Bobby. <gasps> Maganda. Oh, maganda, Daddy. Yeah, I like. Thank you, sis. Maganda siya.
Pang-office din. Oo.
Hindi, kahit ano to.
Pwede mo yan suotin habang nagtitinda ka sa ano, Kabeshi.
Pwedeng, yes, pwede rin tong pang, ano, tawag dito?
Simba.
Simba.
Yes. Salamat, Leia.
Thank you, Sis Leia, sa iyong birthday gift. God bless you more and more.
Yes. Thank you so much. God bless you. Si Bobby naman. <laughs> Tuwan-tuwa.
Bye-bye. Say bye-bye. Sa muli. Muli. <laughs> Muli, nagpapasalamat po ako sa inyo pong pagsuporta sa akin pong Kabeshie's Janet na channel.
Yes.
At konti na lang tayo ay mamomonetize na.
Woohoo! Mag-a-apply na.
Mag-a-apply na. So, patuloy lang po kayo manood sa akin pong channel at malaking tulong po ito sa aking mga anak, kay Bobby at kay Andres.
Yeah. Yes. God bless po.
God bless po sa inyo.